Ang daming ano, alagad. Yan. Papasok pa lang kasi siya mga idol. Yan. Yan. Yan mga idol, magandang hapon sa inyong lahat. Bali, sa video pala na ito mga idol, magpapandaw pala tayo ngayon. Kaya lang medyo makulimlim oh. Sana wag lang umulan. Bali, alas tres trenta na. Bali, di size bubu trap yung papandawin natin. Yung fourteen sa ano, Katunggan. Doon banda. Sa ano. Sa unahan, tsaka yung dalawa naman yung malalaki. Dito lang sa ano, doon. Sa unahan. Umuulan na mga idol oh. So yun, shoutout sa inyong lahat mga idol. Salamat po sa walang sawang pagsuporta niyo sa aking munting channel. Hintayin lang muna natin na tumigil yung ano, ulan. Baka mabasa yung cellphone natin. Mamaya na lang natin yan pandawin pagkatapos natin dun sa fourteen piraso. Kasi malaki pa naman yung dagat. Nandun sa unahan mga, mga idol, nandun. Sa may sapa-sapa. So yun mga idol. Kung bago pa lang kayo napadaan sa aking munting channel, huwag niyo naman kalimutan mag-subscribe. Saka pakit na rin ang bell icon para lagi kayo updated sa mga bagong upload natin. So yun mga idol, shoutout sa inyong lahat. Update ko na lang kayo mamaya mga idol pag nandun ako sa spot sa pagpapandawan natin. Yan mga idol, nandito na tayo sa spot. Tumigil din sa wakas yung ulan. Grabing lakas ng ulan kanina mga idol. Pasado na alas kwatro. Malapit na ako sa pinaglatagan natin. Abot dito yung ano, dagat oh. Napakalaki ng ano, high tide. Doon yung unang trap natin mga idol na papandawin yan.
Yung isang bubu trap natin, oh. Gumagalaw yung pain. Ano kaya ang kumakain yan? Napakalaki pa ng high tide mga idol. Wala. Baka hipon lang yun na may sipit. Nandito na tayo mga idol sa pangalawa. Grabe, ang laki pa ng high tide. Sana meron. Hanggang dyan ang high tide, oh. Wala din. Wala rin mga idol, oh. Sayang. Mga idol, ito na yung pangatlo natin. Meron mga idol, oh. Size na to mga idol. Yan, oh. Good size na yan. Yung pang-apat natin mga idol. Meron akong nakita, suga-suga crab mga idol. Baka suga-suga crab lang yung huli. Yan siya mga idol, oh. Ang laking suga-suga crab. Crab mata, tawag sa amin. Ito na yung panglima natin. Walang gumagalaw. Meron, good size. Yan. Pero iulam na lang natin yan. Dagdag natin sa huli kanina. Ito na yung mga idol, yung isa natin.
Meron pang ulam. Pang ulam lang mga idol. Okay mga idol, stay tuned lang. Punta na tayo sa iba. Dito mga idol, meron tayo dito. May alimango mga idol, parang dalawa yata. Yan. Parang hindi masyadong kita. Dito din ako dati nakadali ng malaki mga idol. Sa spot na to. Suga-suga crab pala, pati alimango. Ano? Medyo malaki na ito. Yung isa natin mga idol. Bali, pangwalo na pala to. Sana may huli. Meron mga idol. Yan. Kumakain pa siya ng pain. Ayos. Sige mga idol, stay tuned lang. Mga idol, ito na yung pangsyam natin. May pain pa. Hindi ginalaw. Nakadali din ako dito dati mga idol ng malaki oh. Ito yung pinaglatagan ko. Wala. Hindi nagalaw yung pain. Mga idol, yung pangsampu natin. Hindi rin nagalaw. Wala nang pain. Siguro maliit, maliit na alimango. Ano mga idol, yung pang-onse natin. Wala rin, hindi nagalaw yung pain.
Mukhang sisiro yata tayo sa medium. Kasi wala pa tayong nahuhuling medium mga idol. Itong bubo na lang yung papandawin natin. Yun yung pang dose natin. May papasok pa lang na, na ano, suga-suga crab. Yun. Papasok pa lang kasi siya mga idol. Yun. Dalawa na lang yung papandawin natin. Naipasok ka tuloy. Sige mga idol. Yan lang. Dito lang pala sa unahan yung isa natin. Parang meron yata mga idol. May gumagalaw kasi. Ayan, meron nga mga idol. Alimango. Ang laki. Yan o. Yan o. Ah, may malaki din tayo. Akala ko may zero ako mga idol. Hindi rin tayo na zero sa medium. Kadali din tayo kahit pa paano. Isa. Nandun pa yung isa natin, yung last. Mga idol, ito na yung last natin. Dito ako dati nakadali ng malaki. Diyan sa spot na yan. Sana may huli. Makadagdag man lang. May pain pa. Wala siguro.
Meron mga idol. Oh. Kap- Kapapasok pa lang siguro nito. Kasi may pain pa. Sige mga idol, mamaya na lang. Pag dito na ako ngayon mga idol, malapit na ako sa spot. Malapit na ako dito sa isa mga idol. Hindi natin mapapakita yung ano, paligid kasi wala tayong cameraman. Dito na ako sa isa mga idol. Sana may huli. Wala mga idol. Wala. Maliit lang na ano, alagad. Dito na ako mga idol sa pangalawa. Sana may huli. Ang daming ano, alagad. Ano? Limang piraso. Limang piraso mga idol. Ayun mga idol, nandito na ako sa kubo. Bali, pitong piraso pala yung huli natin na ano, alimango. Ito yung malaki. Medium. Ito dalawa. Ah, good size na rin yan. Bali, yung walang laman sa dalawa. Apat. Apat yung walang laman mga idol sa katorse na bubo natin. Ay, lima pala. Ito, walang laman.
Tsaka dito naman limang piraso. Yun kung nasaan yung isa. Ay, ito pala. Apat na lang. Nawala yung isa. Ay, nandun pala yung isa. Umakyat. Ito naman isa. Hindi na yan masyadong lumalaki mga idol. Ganyan lang yan. Sama natin mamaya dun sa pang-ulam natin na ano, suga-suga crab. Ito. Good size na rin. Ito yung malaki. Sige mga idol, salamat sa panonood. Huwag niyo po sanang kalimutan mag-subscribe sa aking munting channel. Sige mga idol, God bless po sa inyong lahat. Shout out po ulit sa inyo.